Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Cyrus Torres, mag-aaral sa ikatlong baitang Section Alexandrite. Ako po ay naririto upang ibahagi sa inyo ang aking likha kwento. Handa na po ba kayo makinig? Ang aking likha kwento ay pinamagatang Ang Tinig ni Cyrus. Ang Tinig ni Cyrus. Sa isang payak na baryo, lumaki si Cyrus na madalas gumamit ng kanilang katutubong wika. Isang araw, tinanong siya ng guro, "Bakit mo lagi itong ginagamit?" Ngumiti si Cyrus at sagot niya, "Dito po kasi nakapaloob ang ating puso at kasaysayan." Na- napahanga ang kanyang mga kaklase at nagsimula rin magsalita sa kanilang wika. Dama ni Cyrus na ang bawat salita ay tulay ng pagkakaisa ng kanilang bayan. Aniya, kapag iningatan natin ang wika, iningatan din natin ang ating mga pagkatao. Mula noon, naging inspirasyon siya sa mga kabataan upang ipagmalaki ang sariling wika.